Ayan na yung baha, oh. Oh. Tumaas na yung tubig, oh. Oh, grabe yung sobrang itim yung tubig, oh. Oh, parang burak, oh. Yan, oh. Grabe yung dumi, oh. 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 Tignan mo yung ano, yung tubig, oh, itim na itim. Baho. Grabe yung baho ng ano, singaw ng tubig, oh. Hanggang papunta sa baba yan, oh. Yung basura, doon may ipon. Oh. Ganito sa amin pag tag-ulan talaga, grabe yung tubig. Lumalabas doon sa kanto, ayun, oh. Bumubulwak na naman doon sa may kanto, oh. Grabe yung baha talaga. Dito, puno na, puno na yung ano, oh. Puno na, oh. Itim na itim, eh. Grabe. Ang dami na namang ano dyan. Ang dami na namang hito na nagsilabasan dyan. Mga basura, oh. Naglabasan na naman yung mga basura, oh. Ayan, oh. Oh. Basura yan, oh. Oh. Hindi. Oh, yan, oh. Mga basura, yan, oh. Gumugulong-gulong pa. Ito, nakasako pa, oh. Oh. Grabe mga basura yan. Diyan, hindi namin alam kung saan galing yung mga basura, oh. Bigla na lang lalabas dun sa butas. Dun sa imburnal dun, oh. Yun, maano dun, oh. Bubulwak. Grabe yung tubig dun. Bumubulwak talaga siya, eh. Oh, mga basura lumalabas. Ganito talaga pag umulan dito ng malakas, lalabas naman yung tubig na napakalakas. Grabe. Oh. Puta na, nagmotor pa nila mga kulukoy, oh. Ha? Mabaho? <laughs> Mabaho pala, ba't diyan kayo dumaan? <laughs> Mga kulukoy ito eh. Alam nila mabaho, diyan pa talaga nag-ano. Oh, may kahoy pa. Ay, putik na yan. Ang dami na naman tatanggalin na basura to. Oh, ito, mano, oh. Baho kasi. Grabe yung amoy ng ano, tubig. Pag umulan talaga ng matagal, yung unang labas ng tubig, ang baho. Ayun, oh, bumubukal dyan sa kanto. Grabe talaga yung amoy dyan, oh. Ayun, oh. Ang baho.
Yan, oh. Grabe. <laughs> Ang lakas, oh. Ang lakas ng tubig, oh. Ayan, oh. Hindi pa ganong kalakasan talaga yung ulan, oh. Tubig, oh, bumubulwak. Grabe yung dumi, oh. Itim na itim. Hanep na yan. Grabe talaga tubig dito, oh. Lumalabas talaga dyan, oh. Mano pa rin, oh. Sobrang tagal nang bumubulwak, maitim pa rin yung tubig. Matindi itong ano na to, ah. Yung dumi. Itim na itim yung tubig. Ang ano, ang init ng tubig, ang dumi ng tubig, eh, itim, eh. Ano kasi, isang buwan din na hindi umulan. Kaya ganyan yung tubig, oh. May ano kami, may falls. Yung falls namin, bumubulwak, yun, oh. <laughs> Ibang klaseng falls to, bumubulwak. <laughs> Bumubulwak yung falls. Oh? Kabila na rin, oh. Bumubulwak na rin sa kabila, oh. Hindi siya makaano, hindi siya makahinga. Grabe kasi yung tubig. Buti tumigil na yung ulan, oh. Hindi na ganong malakas. Itim na itim yung tubig, grabe. Anong kanta nun? Nung ano? Dati kulay asul, ngayon naging itim. Dapat ano, hindi, naglalangoy na kayo dyan. <laughs> Ay, na yan, no? Tuwang-tuwa sila sa tubig na mabaho. <laughs> Mga kulukoy. <laughs> Masdan mo ang kapaligiran. Ngayon kulay asul, ngayon naging itim. <laughs> Hanep na yan. Ano yan? Baka may pera yan, oh, nakabalot, oh. Ano yan? Pera ata yan na nakabalot. Ano, lumubog. Mamaya pera yan.
Dati kulay asul, ngayon naging itim. Bumalik na naman. Tuwang-tuwa sila sa ginagawa nila, oh. Dapat hindi na kayo magmumotor.